Ayun mga kabok, uh, comparison lang tayo ng gagamba. Ayan, yung nasa bandang kanan, dito sa Bulacan ang tawag namin gagambang kahoy, gagambang pakat, Arawan G. Ayan, iba-iba kasi tawag eh, depende sa lugar. Ito namang nasa bandang kaliwa, yan yung Japan G na tinatawag, Araneus ventricosus. Ayan, uh, medyo may pagkakahawig sila. Kasi kung mapapansin nyo, pareha silang may sungay. Ayan, oh, kahit tingnan nyo mabuti, medyo may pagkakahawig sila. Medyo maberde lang tong gagambang kahoy yung nakikita dito sa Pilipinas. Ito kasi yung Japan G, ano to eh. Kaya siya tinawag na Japan G. Anak siya ng gagambang Japan na binreed ng mga malalupit na breeder dito sa Pilipinas. Ngayon marami nang may hawak ng ganyang gagamba. Pero hindi lang siya sa Japan nakikita. Meron din siya sa Hong Kong, sa Korea, sa Taiwan. Uh, hindi ko lang sure kung saan pa meron. Uh, nakasanayan lang siyang tawaging Japan G. Pero ang scientific name niya, Araneus ventricosus. Ayan, uh, sino ba sa inyo nakakita na dito ng gagambang kahoy o gagambang pakat? Yung nasa bandang kanan, uh, i-comment nyo mga kabok. Ayan, medyo may pagkakahawig talaga sila kahit tingnan nyo mabuti. Uh, yun lang mga kabok, ingat kayo palagi. Maraming salamat.